Mga kaibigan, isang magandang umaga sa lahat, magandang araw sa lahat, mga kaibigan. Our topic is regarding doon sa tanong kung mayroon bang pastora doon sa Bible. According to our Holy Scripture or the Bible itself, bawal ho, no? Bawal, walang pastora sa Bible or sa Biblia, mga kaibigan. Alam niyo kasi, hindi pinanhintulutan ng Panginoong Diyos na mamuno ang mga babae doon sa mga lalaki. Or hindi pinanhintulutan ng Panginoong Diyos sa kautusan na ang babae ay magsasalita sa pagtitipon ng mga iglesia. Di ba? At hindi pinanhintulutan ng Panginoong Diyos ang mga babae na magtuturo sa kautusan ng salitang banal, mga kaibigan. Yan po, no? Ang ibibigay natin na bersikulo or the Bible verse, mga kaibigan, ay mababasa ho doon sa 1 Corinthians chapter 14 verse 34 to 36. So, basahin ninyo because I am not an expert about Bible, but I'm already reading for the Bible. Pag sinasabi ho natin na bawal, bawal ho. Kasi meron ho tayong makikita ngayon, ang dami na ho, no, nagli-lecture about Bible. Kung tayo man ay sumusunod kay Panginoong Hesus Kristo na siya po ang ating tagapagligtas, mga kaibigan, ay susundin ho natin ang Biblia. Pag sinasabi nating bawal na magturo ang mga babae or mamuno man sa mga lalaki, bawal ho 'yon. Di ba? Kaya sino man ang taong nagsasabing sila po ay followers ni Jesus Christ, lahat ho tayo, mga kaibigan, I don't think so na tayo po ay magiging followers po ni Jesus Christ. In the first place, mayroon ho tayong violation. Tayo ba ay kung mag-ampo ta, magpatirapa ba ta, maghapa ba ta sa yuta? Di ba? Wala. Nagpapahaba ba tayo ng balbas? Di ba? Wala. Nagpapahaba ba tayo ng buhok? Di ba? Wala. Iba lang, no? Nasa mga 80 to 85% na nagiging followers ni Kristo yung mga Islam. Yun lang sila. Kasi sumasamba sila sa isang Diyos. Tayo, ang daming Diyos natin.
Di ba? Kaya wag nating sabihin na tayo po'y sumunod kang Jesus Christ, lalong-lalo na sa mga nagtuturo dyan. No? Huwag ninyong sabihin na tayo po'y nagtuturo, susundin na ho tayo. Kasi in the first place, bawal ho sa Biblia ang babae na magturo sa kautusan ng Panginoong Diyos. No? Kaya hindi pinanhintulutan na yan, mga kaibigan. So, if you want, and then read the Bible. No? Baka sasabihin ninyo, nagkakamali ako. Pag sinasabing bawal, bawal talaga.